So ayan, malapit na po tayo sa daan. So hanggang sukal. Napapagod na po tayo dito. Wala kaming huli.
Meron tayong huli mamaya doon sa bahay.
Yung ano lang, yung hiniktan po ni Pilimon doon, dadalhin natin.
Nahuli.
Malayo pala tayo dito. Nitaw. Oh. So yun mga kadol, ipakita ko sa inyo mga kadol na yung kinukwento po ni Pilimon. Ay hindi yung kwento, totoo talaga, no. So yung pangyayari dito sa gubat. Kasi alam talaga na yung mga tao nakatira dito is alam nila talaga. Kasi sila po yung nakakaalam. Ng iba, eh, sobra ano lang, sekreto ba? Hindi nila ipagsasabi, no? Kasi kapag isa, pag isasabi nila sa ibang tao ay matatakot sila, ah, hindi na sila pupunta dito, no? <clears throat> Kaya ang iba tinatago na lang. Kaya sobrang natakot sila, pero ayan. <coughs> Sobrang tirik guys. Oh. <clears throat>
Makita niyo eh.
Hmm?
Kita niyo ito.
Dito na. Hindi makita dito guys. Dito na sa daan. So, yun po sinasabi po ni Pilimon na mayroong umiiyak doon na mga uh, bata. Doon ba yan sunahan? Sobrang layo. So, sana ay makita po natin yung bundok. Ipakita po natin.
Mga dalawang oras pa papunta doon.
Mga dalawang oras daw aakyat doon. Siguro mga tatlong oras yata. Kasi nakapunta na ako doon. Yung kasi uh, hindi lang po yung mga baliti nandun, no? Pati yung mga unggoy nandun. Sobrang daming unggoy. So nakapunta po kami doon. Kasama ko si ano, si Car Adventure. No, so nagiyog. Pupuntahan po namin, nag-adventure po kami, kami doon. So so talagang sobrang ganda mga kadol. So malinis. Walang yato ba, walang ganito. Walang mga damo. Ang mayroon lang doon yung mga
Limatok.
uh, alimatok at saka ganito yung patay na ano, yung tuyo, ano ba? Tuyo, no? Yung patay ng dahon. Ang linis. Tapos yung sa lalim, matatakot ka talaga kasi doon sa lalim mga kadol, gumagalaw lahat, no? Gumagalaw. Kaya uh, hindi kami nagtagal doon kasi sobrang nakakatakot, nakatakot talaga. Kasi yung kwento po ni Cars uh, Adventure sa amin, sa akin, mayroon pong nawala doong tao, kinukuha po siya. So hanggang ngayon hindi pa nakabalik, walang balita sa kanya. So ngayon naman, mayroon namang taong tumutulog doon sa bundok kasi may ano siya doon, may tanim malapit doon sa ano, sa mga pinupuntahan po namin. Mayroon siyang nadinig na umiiyak. Hindi pala makita dito, no?
Hmm?
Kahoy.
Hindi makita mga kadol. Sayang, kwento na lang yun.
Ah, mo no.
Ayan. Yun na bundok. Ay! Ano, ano yun? Adar.
Wala man.
Ha?
Wala man.
Yun na bundok mga kadol. Sayang hindi makita. Parang may ano no, may daan.
Hmm.
Ay. Hindi.
Ay, nakakuan mo na.
Mayroong nabardown.
Naguba ba? Uh.
O may kinukuha ng kahoy diya.
Wala. Bar down.
Bardown talaga yan.
Yuta. Uh. Naabot na diri sa pa. Mao na katong siging ulan nga malubog dayon ang sapa.
Dako kayo. Dako kayo ng bardown.
Abot na diri sa pa. Gikan ito sa Tagay uh, Tagaytay jud.
Kana.
Oh.
Eh.
Gikan babaw.
Dako jud kayo na eh.
Poting taasan. Abot na diri sa may sapa jud sa kuan babaw sa kang karse.
Hmm. Diyan makadol ng baliti diya. Nang mayroong baliti dyan. Diyan oh. So sayang hindi makita. Tara. So, ang bilis siyang um umuwi. Yung tao na yun. Pilimon.
Hmm. Ha?
Yung tao na yun nakatulog doon. Umalis siya agad.
Oh. Uli dayon ay. Ana ana nga. Niya ana siya. Gisultihan buto niya ko to si Putot ba.
Oh.
Ana siya. Diyan ang mga tulog. Oh. Bantay-bantay mo ha kay naarabay hilak ba daghan daw kayo mga, mga bata.
Mm.
Naday dagko ba. Mura daw sila og kanang nag ano nag nag-disco daw dito ba.
Mm. Yeah.
Naaday mga sound. Hinggitay. Na naaday mga nanghilak. Na kuha pa kayatian na <laughs> la uli uli, uli dayon ko ako kahuman nagtan ulit ag <laughs> half gabi na biya.
Mm.
<clears throat> Uli ko eh. Kabu. <laughs> Kuha. Dire ako sa sugatan na putot. Ni anak siya nga.
Gabi na, gabi.
Kuan. Hapit na alas. Sugatan na putot dire. Gikan siya sulod. Naghatod daw siya ni Isoy.
Mm.
Nga pagkatawd-tawd ng kape na nanghilak man daw noon dito.
Siya.
Na nanguli hila nagsunod si si Isoy.
Kay pag uli ni putot ni anak naman sisi di makaya ay. Nagbaot akong balhibo mura kog
Agbi, hapon na dahil sila.
gabi na lang alas siyete sa gabi eh.
Eh.
Abot sila diha mga naa na sa mga alas otso nuwebe.
Sus.
Na siyagit man daw no. Tabang! Unya, dayon na imurag disco. Ay nako eh, kalain. <laughs> Bawat akong mga balibo uli ay. <laughs> Wa na paday ka.
Pero gibiyaan siya gibiyaan na siya ni Putot.
Oo, ni uli siya ay. Di makaya daw. Kay nag naanday nag kanang murag nagdisco ba ang kumbo.
Mm. Basin kuan ato nila kanang kuan ba say kana bitong kuan pangalan.
Sa murag pista sila ba.
Oo, nagpipista sila nag
Na ako ang anak man gud sila kay labi na kanang naa sila balay nga dako diha. Ang dako baliti.
hmm. Natagi.
Diri.
Dalan.
Oh, abandon ko.
Di tao diya.
Ambot, labas rito bro.
So yun guys, so dito lang muna tayo kasi pa ay uwi na po kami, no? Wala po kaming huli.